So ngayon lang ako makakahawak ng bagay, isang bagay na galing mismo sa Mayon Volcano. Yan, ito na guys, nahawakan ko. Ito siya. So yun guys, eh, matapos yung ilang minutong kaka-ATV dun sa exciting at extreme na dadaanan nyo, eh, narating na rin natin itong tinawag nilang Black Lava, kung saan dito nga ay merong zipline. Ayan po yung entrance. Black Lava Adventures. Kuya Guide, mga ilang minuto pa po ba ang ating lalakarin papunta sa destinasyon natin?
Mga 5 to 10 minutes.
5 to 10 minutes. Ano po ba makikita natin doon, sir?
Yung mga binuga ni Mayon, yung tinatawag nilang ano, black lava.
Ah, wow.
Ayan lang.
Yung mga binuga daw ni Mayon na tinawag daw na Black Lava.
Yeah.
Lava. Mainit pa yan, sir?
Hindi naman.
Hindi na.
Nung bago pa lang, tapos bumaga siya.
<laughs> So, malamig naman na lava. So, ano na siya, sir? Lava o parang bato na?
Bato na siya.
Ah, bato na.
Hindi na.
So, dati siyang lava na lumamig na, bato na. Wow. Tapos habang naglalakad nga tayo, eh makikita natin yung zipline. Yan. So yan yung kung gusto nyo pabalik zipline, mas mabilis, bayad kayo additional 300 pesos. And isa yan sa mga maganda rin na experience dahil syempre zipline, pag anuhan na natin, itodo na natin yung pag ATV natin plus zipline adventure nga. Wow. <laughs> Nice. So expect nyo na guys, pagpunta doon nga sa may binuga ni Mayon, aakyat kayo dito sa mabatong bahagi ng bundok ng lugar na ito. Yan. Well, sanay tayo sa mga ganito dahil dito sa Masbate, I mean sa Masbate, lagi ako umakyat sa bundok at easy-easy na lang ito para sa atin. Pero sa mga first timer na pumunta dito, syempre, yan, mas maigi mag-shoes kayo, magsapatos para just in case na madulas kayo, hindi masugatan ang paa nyo. Yan. Taas oh, tingnan nyo. Ah, taas. Wow. Ito sa itaas guys, hinahawakan na natin itong kable ng zipline. Wow, grabe to. Wow. Yay. Nasa tuktok na ako guys ng Mayon. <laughs> Yan oh. Yun, Mayon. Yes. Whew.
So dito guys sa itaas ay meron tayo dito makikita na landingan nga ng mga helicopter o helipad. So bale, ito yung talagang destinasyon ng mga turista kapag gusto nyo ngang malapitan, makita ang mga binuga nga ng Bulkang Mayon.
Tapos, sabi sa atin ng tour guide, itong mga bato daw na ito, itong mga nakikita natin, ito po ay galing Doon sa Mayon. Grabe ano? Yung mga binubuga ng Mayon, ito yun. Halika guys, tingnan natin ang malapitan. So sabi sa akin ng tour guide, ito raw ay ang mga lava na yan, lumamig na at ito nga po naging bato. So can you imagine guys na itong mga bato na ito ay galing yon sa loob ng Mayon Volcano. At kung mapapansin nga natin guys, na hindi lang siya talagang pure black, kundi may makikita tayo na parang white powder, 'di ba, mga puti-puti doon sa taas ng bato na ito. Siguro yan yung mga senyales na ito'y mainit, tapos lumamig, tapos naging ganyan. Nahawakan ko guys ang lava na galing sa Mayon. Grabe. So ngayon lang ako makakahawak ng bagay, isang bagay na galing mismo sa Mayon Volcano. Yan, ito na guys, nahawakan ko. Ito siya. Wow. Yan. Wow. Grabe. At dito nga po sa itaas, makikita natin dito yung overlooking ng Legazpi City, Albay. Ito yun guys. Yan. Yan. Tingnan nyo. Yan, kita nyo? So matatanaw rin natin dito yung Legazpi City. Yan. So sayang guys dahil hindi natin nadala yung ating drone, kaya hindi tayo ngayon magkakaroon ng drone shot dito pa naman sa isa sa mga maganda talaga na ating napuntahan. Sa kadahilanan nga na baka kasi umulan. Kasi nung lumabas kami sa your brother's house ay medyo umaambon-ambon. Pero nung pagdating nga namin dito, eh uminit siya. Saka nagpakita nga itong si Mayon Volcano. Yan. Salamat po, nagkaroon tayo ng pagkakataon na makita siya ng buong buo. Yan. Dito nga sa Black Lava, makikita tayo dito isang marker nga na nagsasabing Mount Mayon Volcano Lava Front from 2006 eruption. Oh! So yun, nagkaroon tayo ng panibagong kaalaman na ito palang lava na ito na nakikita natin ay from 2006 eruption na may elevation na 245 meters. Yan.
So pagkatapos nga natin dito guys mag-video, mag-picture-picture at mamasyal dito sa may Black Lava na ito, at kung gusto nyo nang bumalik at nag-avail nga kayo ng kanilang zipline ay eto na nga guys, ay nilalagyan na nga ho tayo ng strap dito nila kuya.
Kuya, itong zipline gaano kahaba?
310 meters, sir.
310 meters. Ito na guys, susubukan na natin itong zipline talagang. Wow! Nakabahan ako. <laughs> Kaya natin to guys.
Para sa vlog.
Para sa vlog na. <laughs>
Gagawin lahat.
So saan ako hawak kuya?
Dito ka lang hawak.
Dito lang.
Okay, yung camera, baba mo na.
Ah, ganyan. Okay po. Dito hawak.
Tapos, baba muna tayo.
Baba ako.
Oh, baba muna.
Yay! <laughs> Wala pa.
Okay. Opo.
Dito na lang.
Oh, dyan lang.
Para may purse ako.
Oh, opo ka lang.
Upo ako.
Oh, sobrang patas din. Okay na?
Alright, pwede na.
Yes, bye.
Yeah! Ah! Yeah! Yay! Woo! <laughs> Wow! Thank you! <laughs>
Akit po sir, akit.
Okay pa ako. <laughs> Wow, stay, grabe yung experience na yun. Grabe, <laughs> ang bilis. Magtiwala ka lang guys sa kanila, sila na bahala sa'yo. <laughs> Opo. Okay na? Wow. <laughs> So, yun, siguro mga wala pang 1 minute yon. Pero, na, pera?
25 seconds, sir.
25 seconds lang na zipline, pero <laughs> grabe yung na-experience ko, grabe. Ibang-iba. <laughs> Whew, buti kinaya ko. <laughs> Yeah. Kahit kuya mga matataba, mga ano, mabibigat, kaya?
Kaya, kaya.
Yun.
Ay, kahit 120 kilos ang
Talaga po. 120 kilos kaya mag-zipline. Ako mga 65 lang. Yan, kaya kayang-kaya.
Malit pa yung ginamit sa iyo nga, sir.
<laughs> Opo.
Malit pa yun, sir, ako. Mamaya makita mo mamaya yung isa. Malaki ang gagamitin.
Malaki. Ayos. Woo!
So pagkatapos nga natin dito mag-zipline ay hanggang dito na po yung Black Lava Adventure na ino-offer nila. Kaya naman bumalik na kami at sumakay ulit sa ATV at pabalik na po ng Your Brother's House.
So yun guys, eh, nakabalik na kami dito sa ATV tour sa your brother. So grabe yung experience na yon. Grabe yung mga dinaanan namin. Actually, papunta pa lang. Yun yung nagustuhan ko na trail. Talagang kung gusto nyo talaga ng grabe, ATV kayo dito sa may Black Lava. Tapos pag pabalik nga, eh dito na kayo dadaan sa may kalsada. So dire-diretso na, and then hindi na mauyog yung biyahe dahil nasa kalsada na kayo o patag na kayo mag-ATV. Uy. O, di ba? <laughs> May pamunas. Pagkatapos natin mag-ATV, may pamunas. Syempre, pang-remove ng mga dirt na umano nga sa ating muka. Yan. Wow. The best, the best. Ayos. <laughs>